Maituturing si Gabby Concepcion at Sharon Cuneta na pinakasikat ng kapanahunan nila at until now, marami talaga ang gustong magkaroon sila ng reunion kahit meron na silang kanya-kanyang buhay. Kaya excited ang lahat dahil meron silang project na mangyayari this year. At ang nakakatuwa pa ay mas pinriority ni Gabby ang kanyang proyekto kay Sharon dahil meron nga siyang gagawing teleserye. Pero sinabi niyang uunahin niya muna yung sa kanila ni Sharon. Ating alamin kung ano tong excited na gagawin nila ni Sharon Cuneta. For sure, maraming fans ang matutuwa. Sino naman ang makakalimot sa hottest love team ng kanilang kapanahunan? Walang iba kundi si Gabby Concepcion at Sharon Cuneta. Si Gabby ay isang heartthrob at si Sharon naman ay megastar. Sino naman makakalimot sa kanilang kasal na dinagsa ng libo-libong fans na tinawag Wedding of the Century dahil lahat ng bigating artista ay nandun. Ay nandun din. Ang kanilang ninang at ninong ay walang iba kundi ang dating presidente na si late Ferdinand Marcos Senior Ang akala ng lahat ay mauuwi sa forever ang kasalang Sharon at Gabby. Pero unfortunately, after ipinanganak si K C at maliit pa ito ay naghiwalay ang dalawa. Kaya naman maraming fans ang nalungkot, especially si K C dahil broken family ang nangyari sa kanyang pamilya. Ngayon ay may kanya-kanyang buhay na si Gabby at Sharon, pero nananatili naman silang magkaibigan para sa kanilang anak na si K C Concepcion. Kaya naman ang kanilang concert the last time ay mega hit. Kaya naman ay excited ang lahat dahil magkakaroon na naman ng concert si Gabby at Sharon sa ibang bansa. For sure maraming mga O F Ws ang magiging masaya dahil makikita nila muli si Sharon at Gabby on stage.
Sorry, Kim, we couldn't give you that complete family.
At sino naman Concepcion dahil Niya ay makita ang kanyang mama at papa on stage. Sana daw pati sa pelikula at teleserye dahil dun lamang niya makikita na buo ang kanyang pamilya. Kaya naman ni-reveal na nga ni Gabby Concepcion na pupunta sila ng North America at magkakaroon sila ng concert ng kanyang ex-wife na si Sharon Cuneta. At ayon pa sa kanya ay iiksian lang nila ang concert. Dahil nga daw syempre ay nakakapagod din dahil magmamaneho pa at baka daw pagod na ang kanilang mga fans na mga O F Ws. At ang nakakatuwa pa dito, who knows, baka magkaroon pa nga ng guest appearance ang kanilang anak na si K C Concepcion. Lalong magiging masaya ang fans dahil makikita nga nilang buo ang pamilya na pinangarap ni K C kahit lamang sa stage. Ayon nga kay Gabby ay nagpapasalamat siya sa G M A Management. Supposed to be ay may gagawin siyang teleserye. Pero pinospon niya ito para bigyan daan ang U S at Canada tour nila ng kanyang ex-wife na si Sharon Cuneta. Ayon pa nga kay Gabby, ginawa nila ito para naman bigyan ng kasiyahan ang lahat ng mga O F Ws fans nila abroad. At gaganapin daw ito sa Harrah's Resort, Funnel, California, ang kick-off ng Dear Heart concert nila, which is sa October twenty-six, twenty twenty-four at susundan nga sa Saban Theater, Beverly Hills, California sa October twenty-seven. At meron din silang Canada Tour, which is gaganapin naman sa The Venue Thunder Valley Casino Resort sa Lincoln, Canada sa November fifteen. Kaya naman marami excited dahil pupunta rin sila sa Las Vegas at Hawaii. At ayon pa sa mga fans, willing daw gumastos ang O F W fans nila kahit twenty-five thousand pesos para lang makita ang concert ni Sharon at Gabby. At ang sabi pa nga ng mga fans ay minsan lang naman nila makita ang kanilang idol on stage. Why not naman? At nagbibigay daw ito ng kasiyahan sa kanila. At pinagpagura naman ng mga O F Ws ang kanilang igagastos sa concert ni Sharon at Gabby. Kaya abangan na lang natin ang concert ng dalawa. Malay nyo pagdating nila ay magkaroon din sila ng proyekto dito sa Pilipinas na teleserye at pelikula. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Hanggang sa muli, bye!